Guys, gugupitin natin to at saka ilalagay natin dito guys. I-arrange natin kasi napaka ano tingnan. Napakakalat guys. So, ilalagay natin siya dyan. Gugupitin natin yan. Tsaka ilalagay natin sa dito. Sa carton. I-arrange natin guys. At saka ipapatong natin siya dito sa baba. Sa ano. Kasi ang laman nito guys ay brown sugar. Kaya ipapatong natin siya dito. Tsaka i-arrange natin. So, please keep on watching. Brown out ngayon guys. Kaya medyo madilim yung ano natin sa loob ng tindahan. Madilim. Kasi brown out. Mag-ingat tayo sa paggupit guys. Baka ano magisi. Sayang yung items na mapupunit. May isi-share pala ako sa inyo guys. Itong tatlong pack ng Top Coffee. Ayan oh. Try pack siya guys. Ito, ang puhunan nito ay 120 ang isang tie. Tapos, pwede natin siyang ibenta single, 6 pesos. Pwede rin try pack. Pero bentahan ko nito guys kapag ano is 16 pesos. O, di ba? Malaki yung ano natin guys. Pero actually, wala pang bumibili nito. Hindi pa nila na-discover. Kaya ipopromote natin to sa ating mga customer. Yung mga hindi na masasabit guys, yan yung i-arrange natin dito sa baba. Tsaka yung kukunin natin, yan yung kukunin natin pag may bumibili. Para hindi siya ano, para yung nasa taas ay yung mga mahahaba lang yung pwedeng mahanger. Arrange natin guys para maganda siya tingnan, di ba?
Itong Breeze na powder guys, hindi to masyadong mabenta dito sa akin. Yung fast moving dito sa akin is ang Ariel. Ito, mga ano na to? 2 buwan, 3 buwan. Isang dosina lang binili ko nito. Nabibenta naman siya ng ano, pero hindi talaga yung fast moving. So ito na lang yung natira, tatlo. Sa susunod, pag bibili ako nito guys, ay kunti lang din. Para hindi ma-stuck yung puhunan natin. Yung mga ano ngayon guys, yung mga sabon na mga powder, hindi na masyadong fast moving. Alam nyo ba yon? Na ano nyo ba yon guys? Kasi siguro marami nang lumalabas na mga detergent, mga powder na like sa Tupperware personal collection. Yan. Di ba mayroon silang powder sa personal collection? Tapos pwede yun uutangin. So, 1 month. Kaya siguro yung iba yan na yung gamit. Mag-uutang sila at saka sa ano, mag-uutang sila sa personal collection at saka yun yung pang araw-araw na nila. 1 month pa naman. Yan. May ilaw na guys. Bumalik na yung kuryente natin. Kaya ayan guys, yung mga powder ko, pag bumibili ako is tig 6 na piraso lang, tig half dozen every variant para hindi ako masyadong malakihan guys. Hindi masyadong malaki yung ano natin. At hindi ma-stuck yung puhunan. Kasi tig 6 na piraso lang every variant, every kulay. Yan yung sekreto ko guys. Itong Sunsilk guys, magupit pa, maano pa naman to, mahalagay sa ibabaw, sa taas. Pero ano ko kasi, pag ihahangay ko pa to, pag may bibili, kukunin ko naman. Tapos mayroon naman akong stock doon. May stock ako na isang dosina. So, yan na lang yung gagamitin natin. Ang display. Saka ito gupitin para pag may bibili, madali na lang. Yan, natapos na natin sa paggupit guys. Tingnan nyo. Lapit, ano na, natapos na natin sa paggupit. I-arrange na lang natin. Yan guys. Nagupit-gupit ko na at saka kulang na lang i-arrange natin dito. So, arrange natin guys.
Yan na siya guys. Maganda na siya tingnan, 'di ba? Naka-arrange na siya. So, ayan na. Dito yung shampoo, conditioner, shampoo naman. Tsaka dito yung mga ano, sabon, downy, toothpaste. Ayan. Yan na siya guys. 'Di ba? Tingnan niyo naman yung nagawa natin ngayong araw na ito. Dito na side guys, maghanap ako ng ano, magukumplit ko dyan at i-arrange naman natin. So, isi-share ko din yan sa inyo. Okay, so, yan lang guys. Thank you for watching. Huwag niyo po kalimutang mag-like, share at paki-subscribe na rin po ng ating channel para ma-notify po kayo kapag may bagong upload po tayo guys. So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.